So hi guys, ngayon welcome sa panibago video sa Chrisjohn Garden. So yun guys, meron tayong mga bisita ngayon dito. Ayan. Mga kaibigan ni Mama.
Hmm.
<laughs> Ayaw magpakita ni ate.
Oh, Lani, oh.
Hello po.
Ikaw ah, para ma...
<laughs> Ay, mga kaibigan ni Mama.
Okay na ako. Hoy! Oo, oo, oo.
<laughs> Hello po.
Ito, kasi napapanood ko sa kwan ito, sa TV, kaya talagang pinuntahan ko.
Sa agribusiness po.
Oo, agribusiness. Kay Buddy, oo. Kaya pinanood.
Ano po sila? Sila din yung kamag-anak ni Ma'am Oda, di ba po?
Oh, pamangkin ko.
Opo, pamangkin niyo po. Doon niyo po na...
Oo, anak ng kapatid ko yun. Kaya, oo. Kaya, oo, sige.
Tara po ma'am, ikot tayo sa ano? Kung anong gusto niyo na bougainvillea. At nandun sila mama eh, oh.
Oo. Gusto ko yung ganyan lang.
<laughs>
Ano yun, ano yun?
Ah, patubo po. Ah, wala din po.
Ay, yung mama ni Sam, yung balai ko, gusto niyang bumili ng mga
Papaya po. Nang...
Kaya kong buto.
ganyan.
Ah po, mga maliliit po. Ah, buto po ba?
Oo, yan.
Gusto niya buto?
Oo.
Ah, meron yata akong dala-dalang buto dyan.
Buto ng?
Papaya.
Papaya. Kaya basit ni.
Tawarin ka.
Marami pa may gusto dyan sa papaya na malalaki po yan.
Oo, papaya. Ito ni baba.
Mm.
Ala nga to.
Anong palaya mo, Chris?
Sige po, alam ko may buto dyan eh.
Chris.
Ah, dyan. Ah, pangalan ko po talaga dyan. Pero ang tawag po kasi sa akin ng mga ibang tao na Chris. Kasi nga po Christian.
Oo, dyan. Kung ganitong mga ganyan, magkakano mga ganyan?
Ay, yan po 500 po yan.
Ay, ang ganyan.
Opo, yung, ano po yan ma'am? Ah, wala na po kasi dito yung iba-ibang kulay. Nakuha na po doon.
Oo nga eh.
Puro mga single na lang po yan eh.
Sige, ganito ako
Ah.
Pero mga grafted po yan sila
lang.
Oo.
ma'am.
Yan ang gusto ko, yung mga ganyan.
Opo, yung mga nakatimba po.
Oo, yung ganyan. Yung may lemon yellow kayong inano noon.
Opo.
Eh. Sabi ba, ang ganda noon ah. Sabi ko, lemon yellow. Sabi mo.
Opo. Simula po kasi nung kay Sir Buddy, marami po kasi kami naging buyer. Kaya kung mapapansin niyo po, uka-uka na.
Oo. Oo.
Ang dami na wala.
Oh, so nagkuwan yun, yung nagbigay ng malaking kwan because of Buddy rin, ano?
Opo, malaking impact po nung talaga nung kay Sir Buddy.
Oo, oo.
Kasi kung di din po dahil sa kanila nun.
Oo. Ilang beses kong pinapanood yung, kasi pag ako, alam mo, pinapanood ko sa Amerika, lahat, mga Philippine kwan, mga farming, mga garden sa Cavite, ang dami ano.
Opo. Ah. Opo.
Tapos pupunta ako dito sa iyo.
Sa Bulacan po, maraming mga garden.
Oo, marami, oo. Oo. Kaya ako, alam mo, mahilig ako.
Wala ka na yung lemon yellow?
Ah, maghanap po tayo, ma'am. Pero yung mga ganito po, ganito. Yung mga ganitong yellow, okay lang po ba, ma'am? Hindi po to lemon yellow eh. Ayan to, mga ganito siya. Kasi iba-ibang kulay na to, ma'am, sa isang ano.
Oh, ikaw ang may garden. <laughs> Ang kuha namin doon.
Ay, siya po ang ano niya po. Ang katiwala po sa mga halaman.
Oo. Sa bahay.
Mm. Meron kami dyan, ma'am.
Kasi,
Baka gusto niyo yung mga maliliit.
oo.
Ano siya, tigo 150.
Ay, tignan ko. Kasi gusto ko yung namumulaklak na eh.
Ah, may bulaklak na rin po siya. Kaso ano lang po kasi maliliit pa.
Okay.
Maliliit pa po kasi.
Siya mahilig din magtanim sa bahay.
Ah.
Kaya sabi ko, namili pa kami doon sa pisto niyo doon.
Opo.
Marami kaming biniling halaman, both sides kanina. Yung hindi flowering, yung mga kwan.
Ornamentals po.
Mm.
Ito po, ito mga ganito. Ayun po doon. Doon po, ma'am, may mga yellow po doon. Para mas makita niyo po. Ito.
Papalakihin pa niya.
Ah, mabilis lang din po yan lumaki.
Ay, ganun ba yan?
Opo, kung ilalagay niyo po siya sa lupa, mas mabilis po siya lalaki.
Ay, ayaw ko kasi kwan eh.
Gusto niyo po yung malaki na po talaga.
Kasi sabi mo eh, pag nakalagay sa paso, yung nutrients niya kamo hindi mag-ano at saka walang masyadong dahon.
Ah, pag sa lupa po. Pag nakalagay sa lupa, masyado po marami, masyado maraming, opo.
Dahon, yon. Sabi ko sa kanya, ayaw ko yung madahon, gusto ko yung, oh, sabi mo,
Mabulaklak. Ay di, i-transfer niyo lang po siya sa ano, mas malaking paso.
sa paso.
Opo.
Mamili rin kami ng paso.
Mm.
Mamili ka.
Ayun po dyan, meron pa po.
Mamili ka.
Ah, kung gusto niyo po makakita ng maraming bulaklak, doon po banda. Doon po kasi ang display namin dito mga.
Oh. Ito, maganda rin eh.
Opo.
Ito, maganda rin.
Yung ganitong orange po. Ay, ano po to, ma'am? Ito palabas pa lang po ito mga bulaklak niya. Ayun, no, paano pa lang siya. Pabukadkad pa lang.
Meron kang kwan, nakapaso na ganyan.
Meron po doon.
Ah.
Orange po. Orange po kasi ito eh.
Oo, yan, yan. So, maganda ano?
Na-variegated ang ano. Opo.
Orange, white. Maganda rin yun ah.
Yung puti.
Ay, sama po. Ay, ano natin to. Kunin na po natin para. Tapos alam ko, mamili na lang tayo doon, ma'am, kung may mas maganda doon.
Oo.
Ito yan siya, ma'am, oh. Ganitong puti siya, ito. Ito, ma'am.
Ito, oo.
Yan. Yan po kasi dalawang puno po kasi yan, kaya dalawa. So, ayan guys, ito na yung mga napili ni ma'am. Ayan, oh.
Pabalik na kami next week. Oo, ang bilis.
Thank you, thank you.
Ito yung mga napili nila, mama. 8 piraso to nandito, 8. Ayan. Ayan sila, ma'am. Susundan namin sila. Kasi isa to.